Yon mga ka-teammates, may bago ng upload si Sir Gio Ong. At syempre, nakaabang na ang buong pamilya. <laughs> Play na natin, bebe.
This is Doming, Mafe, Joshua, Jeyo, Jadon, Janice, at ako, Gio.
Huh? Si Jadon, oh. Si Jadon, oh.
We are all fam. Be one of us.
Idol niya, oh. Idol mo si Jadon?
So, nandito pa rin kami sa isla ng ng tubig ng isla.
Ha?
Kaya, desisyon kami kami dito upang hindi na kami makadagdag sa konsumo ng
<laughs> Coming na. <laughs> Ay daw. <laughs> Ito, Gio Ong Bonding.
Opo. Masaya ka naman na.
<laughs> uh, uh.
Masaya po. Huwag niyo ako binobitaw. Pero magbanlaw muna ako sa shower ah. Opo.
Surprise ni Sir Gio. Ano sa tingin mo surprise? Ako yung view. Uy! Sabi na, oh, nga no.
I saw you downtown.
Part.
Yes. Yes po.
Wow, kailan kaya tayo makakapunta doon, no?
Mm.
Ano, baby? Baby?
Baka bukas, dalhin mo kami diyan, magpipiring ako.
<laughs> Nakita yung giraffe sa zebra. Mamaya ulitin natin, no? <laughs> Dong-dong, oh. Play-play sa sand. Ikaw, ikaw din? Play-play ka din? <laughs> Hmm, antok ng baby ko. Antok pa din. Sana all.
Alright, so
Tayo kailan?
Bukas na agad.
<laughs>
hanapin natin. Kumanda kayo sa makikita niyo, makikita niyo ganito.
Nakakaba yung pinapanood namin. <laughs> Malay na. Uy, ang galing ah. Ooh! Ang lupet! Baby, ang lupet no? Grabe. Nye. Grabe naman ang patalastas, baby. <laughs> Ay, yun na, yun na, yun na. Grabe. Yun na. <laughs> Iba rin magpakilig si Sir Gio eh, no?
Ako, kailan mo ako gaganyan eh?
<laughs>
Kakanta ng ganyan.
Yun yan, Toby. <laughs> Lupit talaga.
Saglit lang tayo mo.
Ah, sige sabi, sige sabi.
fifty-five million. Grabe, ganda.
Woman!
seventy percent fresh water, twenty percent salt water,
Mama.
Ganda, oh.
ten percent ihi.
Kami ay pababa na.
<laughs>
Kung wala dito si Darius. Natatanaw namin ngayon yung bundok kung saan namin siya unang nakilala. Yeah! Ang bundok ng Tapos simula nung araw na yon, sumama siya sa amin umakyat ng bundok, umikot sa buong Coron na first time niya rin ginawa. Simula nung araw na nakilala namin siya.
Uy, mukhang tatanungin si ano, uy, sabi na nga.
Ngayon, Dar, meron lang akong tanong sa'yo. Bukas pabalik na kami ng El Nido, kung saan talaga kami nakabase. May tanong lang ako sa'yo, Dar. Ano po? Sasama ka na ba talaga sa amin?
Ah! Nakakabitin yung upload ni Sir Geo Ong. Kasama kaya si Darius? Abangan natin sa next vlog.
Team T M Channel, Team T M Channel, Team T M Channel, Team T M Channel.